Guys, so bumili tayo ng isang balding biscuit. Assorted to. Di ba noon, pag uwi ka ng probinsya, binibili yung parang ano, stainless, ano, stainless ba yun?
REBISCO Nakalata.
Ah, REBISCO na ang tawag doon? Nakalata, no?
Pati.
Pinapangampa sa mga ano, eh, sa mga hold up sa jeep. Yan. So, ito yung mga laman niya. Hansel Milk Sandwich, REBISCO Cream Sandwich, Strawberry Wafer, Fruity Strawberry Shortcake, Bravo, Hansel. So, shoutout kay Andrew. Dati ko estudyante na ngayon na manager ng REBISCO sa Vietnam. Yan, REBISCO to, Andrew. Yan.
And look at the cover.
Ayan. So, may divider na to. Tingnan natin, open nga natin. Isang balde yan guys na biscuit. Open na gom. Yan, baka kailangan pa ano to. Yan, diba? So, modern na rin. Modern na yung kanyang lagayan. Isang balde yan guys. Ayan, sandwich collection. 1.4 kilograms. Imagine.
So,
Parang ano to? Parang 300 plus na gam, no? Open mo.
Parang sisuotin na maglumabas.
Ayan, okay yun. Diba? Saka nakita, pangbukas ano? Charger ng cellphone. Ang kailangan i-open. Yan naman parang ng Pilipino.
Bango.
Bango, no? Oh guys, naamoy ko na parang ano, halo-halong aroma ng biscuit. Saka may divider siya. Galing!
Wow!
Galing!
So clean and organized.
So, siyempre, strawberry tayo, wafer. Tikman natin. Fresh na fresh.
So Yeah.
Di ba dati hindi, no? Dati ginagawa ng pagbata pa kami, inalo kay yung wafer.
Sinusubog mix. Halo kayo talaga para ano.
Kami, kami.
You can get your ano, desired flavor.
Hot. Galing. Ito yung may milk, ano, something. Okay. Galing. Very good.